So at ito na nga. Itong si Robin Padilla pala ay ginagamit ang mga Muslim para makakuha ng donation sa mga Islam country. Ibinuking yan ni Waldy Carbonell. Ikaw talaga, Robin, no? Wala ka nang silbi na may merwisyo ka pa. At yung sinasabi ni Robin Padilla na yung kanyang ganito daw nung kumakanta ng pambansang awit na nakaganto siya ay pagbibigay galang o pagpupugay sa Muslim. Kung hindi ka ba naman uklukan ng kasunga at kabobo, Robin Padilla Padillang walang jutak, cheneme. Umaawit ka ng pambansang awit, hindi ka sumasamba sa Muslim. Bakit ka ba gagaganyon? Kamay sa dibdib, hindi daliri sa dibdib. Magpapalusot ka pa. Aminin mo na na 80-80 ka. Tapos ngayon sasabihin mo, iaalay mo ang iyong buhay para sa iyong reliyon. Tapos ginagamit mo pala yung Muslim sa panghihingi ng donasyon. Labag sa mga Muslim yung ginagawa mo, Robin. Masyado kang pala desisyon. Uulitin ko, ha? Yung kinakanta nyo ay pambansang awit ng Pilipinas, hindi pagsamba sa mga Muslim. Kaya umayos ka bago mo sabihin na iginagalang mo yung iyong sinasamba at ang iyong reliyon, galangin mo naman yung pambansang awit ng Pilipinas. Magkabukod ang pag-awit sa pambansang awit ng Pilipinas kaysa dun sa pagsamba sa iyong reliyon. Walang pambabastos doon, ilagay mo lang sa ayos ang iyong sarili.